Ang pinakaunang King James Version 1611 naa ng 73 ka mga libro. Pero nganong ang bag-ong King James karon 66 naman lang?
Brother, naay ni comment og kanang question diri sa live na to ba?
Sige kuno.
Kay mo ni ang question, nganong ang Simbahang Katoliko na ay 72 books sa Bible and the Protestant Bible has 66 books? Unsay dakong rason niini?
Ang isyu nakasentro kung pila man gyud ang mga libro sa dihang ang Biblia giasimbol. Kay naa may lain-lain nga mga counting, managlahi man ang sa Katoliko o managlahi usab sa Protestante. Unang-una, sa wala pa si Kristo nagpakatao sa kalibutan, kanang Old Testament nga Septuagint existido na. Naa na day gitawag nga mga libro, especially kanang 46 ka libro. Mao ni ang Old Testament. Sa dihang ang mga Kristiyanos, especially ang mga apostles, ang mga disciples, naghimo na po sila Christian Scriptures, ang simbahan nakabuo og 27 books. In total, 73 books. Meaning, ang naasimbol sa atong simbahan ng mga libro, old and new combination, ni total og 73 ka mga libro. Pero ang pangutana, nganong 36, 66 naman ang sa Protestante? Sa New Testament, pareha ta 27. Dinhi ta nagka-divide sa Old Testament. Kaya gidawat sa Protestante, 39 raman. Giminusan na ang 46, giminusan og 7, so nahimong 39 ang sa Protestante. Ang pangutana, kanus-a man nahimo ng 39? Kay 73 man na, og naa gani ko'y King James dinhi, 1611, na ang original yun. Ang pinakaunang King James Version 1611 naa ng 73 ka mga libro. Pero nganong ang bag-ong King James karon 66 naman lang? So ang isyu dili kung kinsay nagpuno. Wa may nagpuno kay naa naman na 73. Ang isyu, kinsay nagkuha. Ang nakuha katong naulahi. So kanus aman ang pagkuha? Ang tubag ni adtong 1825 according sa libro nga The Bible, The History and the Making and the Impact of the Bible, pahina 173. Unsa may gihimo sa Protestante? Ilang gikumbinse ang Edinburgh and Foreign Bible Society nga taktakon kining pito ka libro. Mao nang na-minus og 7. Nahimong 39 plus 27, nahimong 66 ang libro sa Protestante.
So mao nang nahitabo sa history. So mao na nga dako nga sala sa mga laing tinuohan ang pagtaktak sa Bible. Nga naman, kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 7 versikulo 12, mingon ang atong Ginoong Kristo, "Buhatan ngadto sa uban ang buot ninyong buhaton nila nga kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa mga propeta." Take note ha? Kanang giingon nga buhatan ninyo sa uban ang buot ninyong buhaton nganha kaninyo, mao na gitawag nga the golden rule. Di ba na eskwela man ta sa elementary pa ta? Nabitaw sa Lawikain. Ingon diyan sa Lawikain nga kung ano ang hindi mo gusto, huwag mong gawin sa iba. Matod sa atong gibasa, matod ni Jesus, kanang golden rule gibase na sa tibuok balaod sa Old Testament o sa sinulat sa mga propeta. Ang pangutana, kanang 39 books nga gibitbit sa Protestante, mabasa ba diha ang the Golden Rule? Kanang giingon sa 7:12 ni Jesus, "Kung ano ang di mo gusto, huwag mong gawin sa iba," kay gibase man na sa the Golden Rule sa Old Testament. Kining 39 sa Protestante nga Old Testament, mabasa ba diha ang the Golden Rule? Dili na mabasa sa 39 ka mga librong gihugtan sa Protestante, ngano man kanang the Golden Rule mabasa na sa Tobit. Mabasa na sa Tobit, Kapitulo 4, versikulo 15. Unsa may ingon sa Tobit? Mao na nga ato mabasa. Ingon din eh. "Ayaw gayod pagbuhat kang bisan kinsa og butang nga dili nimo buot nga buhaton diha kanimo." Sa ato pa si Kristo nga Ginoo mi-quote diay sa Tobit Kapitulo 4 versikulo 15. Kung wat-on kining Tobit nga including sa seven books nga gitawag gitaktak sa Protestante, lisod na to hanapon ang the Golden Rule sa 39 ka libro kay wa na dito, naa na sa Tobit ila gitaktak. Ang pangutana, nganong naa may Deuterocanon o naa may Protocanon? Sa Old Testament, ang Protocanon is 39.